Ang pagparito po ng inyong Ate Lani ay hindi lang po historical na maituturing kundi may halong pasasalamat at sense of fulfillment. Ito ang unang batas na aming naipasa bilang author sa aking pagbabalik sa Kamara.
Siguraduhin po natin na ako po ay bilang isa pong inyo pong mayor ng Bacoor, sisiguraduhin po natin na dapat ma-improve lahat ang kabataang Bacooreño at naniniwala po ako hanggang sa ngayon, hindi po ako susuko, ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Sa ating pong mga guro at mga principal na nandito, no? Maraming salamat sa patuloy ninyong pakikipaglaban para sa magandang kinabukasan ng ating pong mga kabataan. Asahan niyo po ang pamahalaang lungsod ng Bacoor. Hindi po kami magpapabaya.